Ah.
Tapos pag sa akin ayaw niya, na, na, naiinis siya
Wow.
Sabi sa'yo,
pag nakikita ako.
Ang ano niya, ang
Yan po.
magpakita ka kasi speaker saka ng ano.
oo, ang ang kahinaan talaga niya speaker.
Galing po kami sa Villa Karrine.
Kanina kasi sinusundan niya yung music kung saan nanggagaling. Nung nakita niya, yung speaker, sabi niya, hingi.
At nasa gilid po kami ng dagat.
O, tin- inuuto niya yung ano eh.
Dagat po ng Patnanungan.
Ang kan ng kandong ba o nakiupo?
Nakakandong siya.
Kinandong siya nung ano, ba, nung lalaki.
Upo siya doon, tinawag siya, kandong agad siya.
Narinig niyo po ba ako, mga iyo kapanalig, iyo kapuso, iyo kapamilya, iyo kapananampalataya, iyo ka-broadcast?
Kinukuha sa'yo.
Tapos man, nag-selfie silang pito.
Napakaganda po.
Ah.
Aba, ngumunguso pa yung apo mo, bumubuka yung bunganga.
Ah, talaga ba? Nag-aano, nag-i-emote-emote.
Oo, oh, gumaganon pa oh.
Sam samantalang pag tayo nagpi-picture, hindi nagwawala.
Samantalang kanina, galit na galit siya. Hindi alam paano pipicture ng ninang.
Aba, ikaw ah, artista na peg mo ah.
Hindi artista, babaero ka mo. Bata pa, marami ng chicks.
Mga lalaki nga yun. Yo, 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 yo.
Ah, mga lalaki ba?
Ay, di madaming boys.
Maraming ano eh, maraming
Hindi, magjojowa yon.
Hmm. Okay
Partner,
Yo, yo, yo,
ka lang?
partner.
yo, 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 yo.
Ayan, diyan ka. Yan, para makaupo ka na maayos.
Karoon siya ng bagong friend, ah. May bago kang friend?
Ayan po. So, maganda-ganda po ang daanan.
Sabi, friendly daw. Ha? Baka friendly. Kamo nang uuto lang talaga siya.
Bawal ang pumasok, private property.
Kasi gusto niya yung speaker.
Ang pasok, ang pumasok ng pahintulot, ididemanda.
<laughs> Demanda agad, di ba pwedeng warning muna?
Break my heart and I
Yan.
Weakness talaga niya ang ano, ang
Sino po kaya ang may-ari niyan? Baka mayor na naman?
mga ano, mga
speaker. Mayor na naman ba?
thank you talaga tong batang to eh.
Eto po, tingnan nyo.
Mayor ko, ikaw ba yan?
Tayo po ay nasa bayan na to, no bro? Sakop na ng bayan.
Opo. Opo.
Patnanungan. Yan po.
Saan ko pala ng bayan ng Patnanungan?
Hmm. Isa po sa dalawang malaking barko na yan ang masasakyan namin bukas.
Ah, sentro.
Sino po ba biyahe bukas sa puntang Real? Ito ho ba o yun na ando sa pantalan? May nasa pantalan, ano? Yan. Sa kaliwa po ay karagatan, sa kanan po ay kabundukan. At sa kabila ng kabundukan ay karagatan na naman po. Sapagkat ito po ay isla paikot ng karagatan.
Isla pa ikot-ikot?
Yan, ito na po. Karaniwang hanap buhay po dito ay mga
Ng binti ko sa... Ikaw ba sasama sa Maynila?
Sa akin na, napakasakit.
pangingisda.
Ha?
So marami na pong mga pamayanan dito sa bayan ng Patnanungan.
Sama ka sa Maynila? Friend sila kaya ni, Te, ni ano, Teo?
Yan po.
Ay, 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 ay.
Oo, friend. Ay, ay.
Ay, doggy, doggy! Yan po.
Waku, waku, sasabihin na naman ni Teo.
So may signal po dito kasi ayan po, Signal T V. May ilog. Yan po. Yan. Yung ilog na yan ang galing doon sa talon. Hanapin, hanapin natin yung dulo ng ilog na yan. Matatagpuan natin ang katon. Ang talon.
Yung, yung tubig ng ilog nanggagaling dito. Ibig sabihin,
Ah, kumbaga dumadalo, dinadaluyan ng tubig dagat.
Yan po, salamat po. Ito po ang bayan ng Patnanungan.
hindi katulad dito na merong alon, kaya buhay ang.
Mm.
Kaya doon, halimbawa, low tide ang dagat, tuyo ang tubig.
Walang, walang tubig ang ilog.
Ang grabe yung alon kanina.
Oo.
Nakakatakot.
Hindi.
No, sisiw lang yun. Wala pa yun.
Minor minor.
Gusto nang atakihin sa puso ni Jessica tsaka ni Ate Lani, paligsahan na sila ng kabog ng dibdib eh.
Gusto nyong, gusto nyong makakita na talagang alon?
Lalo na pag kalma. Diba?
Wala pa yun. Normal pa yun.
Wala pa yun.
Ako hindi ako masyadong
No.
Ang alon na matatawag mo yung aangat ka ng napakataas kasi taas ng building tapos bigla kang bababa ng pag ano, yun ang alon.
ng ano. Lalo ng bagyo yun.
Yung, halimbawa, dalawa kayong bangka, hindi mo nakikita yung isang bangka dahil nasa ilalim, ikaw nasa taas.
Tatagpo lang kayo pag nataas yung bangka.
Oo, ganon.
Talaga?
Oo, ganon yung mga alon.
Hindi kayo natakot pag gano'n.
Ay, magdadasal na lang.
Normal na sa inyo yung ganyan.
Dadasal na lang na iligtas.
Yung mga ilang worship song para
La Yan, so, yan po.
Kakanta-kanta ka na lang. When the oceans, ano, when the oceans
Right.
When the, when the oceans roll.
roll. Right. Sabi ni, ni ma'am,